Well, what's up sa inyo mga boss lods? In today's vlog, <laughs> hindi, sakto mga lods, dumating yung Shopee natin. Itong nabili natin sa Shopee, ito yung shock mga lods. Kung makikita nyo sa vlog ko, eh, nakakabit na yung shock ng X-Max sa NMAX ko. Pero bumili pa rin ako ng shock. Ito yung KYB. So buksan natin to. Nabili ko sa Shopee. Kasi may voucher mga lods, sayang eh. 2.8 siya or 3 something. Tas meron akong voucher na 700. So naging 2.1 na lang siya, di ba? From 2.8 naging 2.1. So sayang din mga lods din. Kasi nga mga lods, kaya konting sorry lang mga lods, no. Satisfied naman ako dun sa NMAX na shock eh. Pero kapag may angkas, masyadong mababa mga lods eh. Kaya naghanap tayo ng yun, yung pang may angkas talaga mga lods. So buksan na muna natin to. May free kagad. May free. Motorcycle cosmetic polish. Paint polish. Ayun, puti nga mga lods. So ito yung binili ko siya mga lods, oh. Ayan. Ayan. Ito yung binili natin. KYB shop. KYB Premium. Yan. KYB Premium Shock. Yun pala nga mga lods, kaya ito yung binili ko kasi mas gusto ko ngayon yung pwedeng pang-angkas eh. Kasi yung X-Max shock, lumoward kami nung kasakay ko na yung OBR ko eh. So mababa talaga siya mga lods, parang nailang ako. <laughs> So pero maganda, napakaganda ng play talaga ng KYB. Siguro kung solo rider ka everyday, better talaga, solid na solid talaga. Ang ganda, sobra talaga, walang masabi dyan. Pero kinonsider ko kasi yung angkas ko, yung OBR ko eh. <laughs> Parang baba namin kapag may angkas. So yun nga, no choice. Bumili na lang ako ng standard size ng KYB. Okay? Sa mga gusto palang bilhin yung ano ko, message lang kayo <laughs> kung gusto niyo yung X-Max shock. Maganda talaga mga lods, pero gusto ko yung hindi ako mababa <laughs> kasi may angkas ako palagi. So yun lang. Let's go. So ito na yung shock ko ngayon. Then ito yung shock ng X-Max na X-Max. So papalitan ko yan neto. Alright. So kalasin muna natin yan. At yan. Right? Hey.
Yan guys, may access na ulit tayo para makuha natin ito. Then itong tambucho na lang. Kasi medyo masikip yan pag tinanggal mo itong tornilyo. Ayun. Yan yung tornilyo yan, hindi siya mailalabas. So kailangan natin maurong yan or tanggalin. So yun. Tara na. So yan. Tinanggal na natin yung tambucho para may access na tayo dito para sa shock. Yan. Kasi ang hirap eh kanina. Yan. Size ano yan? Size 12. Yan. Size 12. So tatanggal na natin yan, di ba? Let's go. Then ito naman, size 14 lang yan, ayan o. Niluwagan ko na nga eh. Oh. Size 14 lang yan. Tatanggal natin yan. May washer yan. Ayan, tatanggalin natin yan. Then, ayan, makakabit na natin ito. So, ayan, nilagay ko na nga eh. So, ganun lang, oh, dali lang naman. Kabit lang natin. So, yan. Hindi ko pa tinornilyo yan kasi kailangan ko pang ibaba pa yung isa para mag-meet sila dyan. Diba? So, dito naman sa kabila, para magkaroon ko naman din ng access, luluwagan mo tong air box. So, yan. Luluwagan ko muna na ito kasi medyo masikip dyan, oh. Wala tayong access na naman. So, yun ang gagawin natin. Luluwagan natin or tatanggalin natin to ng paangat lang para magka-access naman tayo dito sa kabila. Alright? So, yun. Natanggalan natin yung tornilyo dyan. Madali lang naman yung mga lods. Tanggalin mo lang yung tornilyo dyan. Yan, oh. 10 na lang naman. Size 10 lang naman yan. Para maangat mo tong air filter. So, matatanggal na natin to. Ayan. Sunod na natin yan para makabit na natin yung isa pa. So, yun mga lods, nalagay na natin yung shock natin. <clears throat> Ayan. Na-fix na natin sa taas. So, dito na lang sa baba. Yung dalawa na lang. So, then ready to go na mamaya para matesting na natin to mga lods. So, mamaya, sabihin ko sa inyo yung pagkakaiba nung etong shock natin na KYB na premium. Then, dito sa X-Max Shocks. So, ito kasi mga lods, malambot eh. Wala, nalalambutan ako masyado. So, yun. Let's go. So, yun. Nakabit na natin. Namin. Ng anak ko. Say hi. Say hi, Kas. <laughs> Ang mekaniko. So, testing na namin ng anak ko. Let's go. Let's go na, Kas. Let's go. Kas. Let's go. Let's go na. Okay, let's go na daw. <laughs> Say hi, Kas. Say hi, say hi.
So yun, testing na namin. Compare natin. Yun na nga, at na-testing na nga natin itong shock ng KYB na premium. Yan, dumi ng motor. As usual. So yun lang mga lods, ang comment ko lang dito, mas maganda pa rin talaga yung X-Max shock. Kung sabihin natin yung solo rider ka lang, mas maganda talaga. Mas hindi mo ramdam yung mga lubak, yung mga maliliit na lubak, hindi mo ramdam. Ito kasi parang stock feels lang talaga na mas maganda sa stock, parang ganun. Alam mo yung pakiramdam na yun na stock pero mas maganda sa stock. Pero mas maganda yung X-Max shock. So yun lang. At least na testing natin yung comparison niya. So tulad ng sabi kong solo rider ka, mas recommend yung X-Max. Pero kung may angkas ka palagi, mas recommend ito sa'yo kasi ano, mas mataas siya ng konti. Then at the same time, mas stock feels na mas maganda. <laughs> So yun lang. Ingat palagi. Peace.